Yung mga bossing yan, dito tayo ngayon sa L B C kasi may kukunin tayo ritong parcel na naman. May nabili tayo sa mga, may nabili tayo sa online ng mga sombrero, mga vintage cap. Kaya meron na naman tayong i-unbox, kaya kukunin muna natin dito.
Wow.
Check nyo na lang mga bossing kung ano, kung ano yung mga nakuha nating mga vintage cap. Kaya kukunin muna natin dito. Bali dalawang box yun ha. Ayan, unboxing na naman tayo ngayon.
Isa, dalawa. Ah, dalawa. Ito pa.
Yung mga bossing, ito na yung dalawang box natin ng L B C. Eh, nakuha natin to online, nahook natin online. Ayan, worth thirty thousand pesos yung dalawang box na to mga bossing ha. Napakamahal pero ayan, uh, budget ano pa rin to, uh, still price pa rin yung nakuha natin kasi uh, medyo mabibigat yung mga sombrero na to. Ayan, check nyo na lang mga bossing ha. Worth thirty thousand pesos to. Ito, dito muna tayo sa isang box. Ayan, open na natin yung isang box. Check nyo na lang yung laman mga bossing. Yan, pambenta rin natin to ha. Pang resell din natin kaya natin kinuha. Uh, ano na to, uh, mura na to. Check nyo na lang mga bossing ha. Flex ko sa inyo isa-isa. Yan mga bossing, ito yung laman ng isang box. Mga vintage cap to ha. Ayan, uh, mga legit na ano to. Check nyo na lang, ispatan nyo na lang din yung mga tag para may konting idea rin kayo kung ano ba yung mga legit tag na vintage cap. Yan, katulad nito, meron tayong ano, uh, double line script mga bossing na Phoenix Suns. Ayan, may side logo. Ayan, sports specialties to mga bossing, kaya mabibigat yung presyuhan nitong mga to. Ayan, that wheel siya. Ayan, syempre legit. Ayan, official license. Ayan, sports specialties. Ayan, made in Korea. Syempre, snapback yan. Yung iba lang dito, may damage sa snap. Ayan, katulad niyan, may damage siya sa snap, pero yangan pa rin siya. Ayan, excellent condition pa naman. Vintage cap, napaka-solid nito. Double line script, mga bossing. Yan, Phoenix Suns. Ayan, napaka-solid. Oh. Green underbrim pa. Gaganda ng mga condition, yun nga lang yung iba snap. Yan naman talaga unang nadadamage sa mga vintage cap, yung snap, kasi ina-adjust. Ayan, meron pa tayo dito ng ano, Ito, ganda nito. Ayan. Ayan, double line script ulit na Boston Celtics.
Wow.
Ayan, side logo naman siya ng N B A, Black Dome. Ayan, check nyo na lang mga bossing kung magkano presyo nito ah. Ayan, syempre official license pa rin yan. Ayan, tag niya, Sports Specialties. Ayan, one size fits all. Ayan, made in ano, Costa Rica. Syempre mga bossing, kung ganitong tag, yan, pag sports specialties, ayan, automatic yan mga bossing, ah. Ayangan snap niyan. Ayan, hindi pwedeng mag-iba yung snap niyan. Basta sa mga ganitong sports specialties lang itong white tag kasi marami namang ano, maraming tag ng sports specialties. Pero ito, solid na solid. Ayan, napaka-solid ng condition na ito. Need wash lang talaga. Tsaka ito mga bossing, ha, mapapansin nyo kapag mga sports specialties na ganito, meron siyang mga parang uh, pa-leather, ano, uh, leather uh, tape or parang may leather siya sa ano, sweatband. Ayan, yan din yung palagi nyong i-check. Ayan, black dome naman to, black dome. Ayan, two-tone siya. Ayan, green yung ano niya, yung sna, ay yung ano, brim. Tapos yung pinaka-dome niya is black. Kaya tinawag siyang black dome mga bossing. Kaya wool yan ha, wool to mga bossing, one hundred percent wool.
Wow.
Ang ganda ng condition niya, no? Ganda ng tindig. Ayan, Boston Celtics, D-line. Ayan, double line. Ibig sabihin ng double line niya, ayan, dalawang, ano, dalawang ano niya, yung script niyan, parang dalawang kulay ng tahi. Kaya tinawag na double line mga bossing. Meron naman siyang, meron naman ganitong single line lang. Yan, isang kulay lang ng ano, uh, nakaburda sa kanyang Celtics. Eto, may Bulls. Ayan, D-line ulit. Kaso twill lang to. Ayan, yangan pa rin snap niya. Siyempre kasi uh, sports specialties to na white tag. Yun nga lang cut tag yung sports specialties niya. Pero ayan, may nakasulat naman sa the twill. Ayan, sports specialties. Ayan, same details yan ng Phoenix Suns mga bossing ha. Ayan, sports specialties yan. Nawala lang yung ano niya. Pero pag ganitong sports specialties na ano, hindi pagka twill, automatic yan, meron siyang the twill mga bossing. Eto, nawala lang yung ano, missing lang yung sports specialties nito. Pero ayan, legit naman to. Ganda niya, no? Chris Brown hat yan. Solid na solid ng condition. Nawala lang talaga yung ano, yung sports specialties niya. Tsaka pag ganito mga bossing na the twill na sports specialties, ayan, automatic yan. Plastic yung ano niyan, pinaka top button. Ayan, plastic yan mga bossing ha. Ito, plastic din to.
Ayan. Hindi pwedeng maging bakal yan mga bossing ha. Pagka bakal siguro na change top button na yan. Automatic yan, plastic. Tapos yangan. Yung snap. Yan, katulad niya, yangan pa rin yan. Ayan, double check nyo na lang palagi mga bossing ha. Yangan. Solid na solid. Tapos yan, side logo na Bulls. Ayan, double line ulit yan. Double line script na Bulls. Eto, next natin is ano, Black Dome ulit na Bulls. O, ganda ng condition nito. Kaya syempre, sports specialties ulit. Ayan, automatic yan. Yangan snap. Ayan, o, check nyo na lang. Yangan. Ayan, double line ulit to. Solid na solid ng Bulls na to. Panalo. Ayan o, double line script. Swabing swabe. Good condition pa siya. Ayan, black dome ulit to. Two-tone. Ayan, wool. Ayan, N B A side logo. Ayan, pagka mga wool, mga bossing, syempre bakal na yung ano niyan. Bakal na yung top button niyan kapag mga wool. Pag mga dot wheel lang is plastic yung top button nyon. Ito, tulad nito. Wool na Bulls. Ayan, double line script ulit. Solid. Sports specialties. Ayan, made in Costa Rica. Ayan, yangan. Yangan palagi yan mga bossing. May yangan sa ilalim ng ano, sa ilalim ng tag. Ganda ng condition nito. Ganda ng color rate. Suwabing suwabe pa. Oh, merong ano, Hornets naman. Puro N B A ah. Napaka-solid. Puro N B A. Ito Hornets. Ayan, double line script ulit. Ayan, Charlotte Hornets. Ayan, may side logo ng ano, uh, Hornets. Ayan, may dalawang ano to mga bossing, dalawang variant yung mga ganitong ano. Uh, may merong mga ano, side logo na N B A, tapos meron din namang ano, side logo ng logo ng team. Pero ang mahal ng ano, um, ang advantage ng presyo is yung may mga side logo na ganito kasi parang rare yung mga ganitong may N B A side logo. Ayan, ito. Ano lang to, team logo yung ano, yung nakalagay, hindi siya N B A. Pero ano pa rin, solid pa rin yan kasi ayan, yangan snap ulit. Siyempre white tag ulit, sports specialties. Ayan, green underbrim. Ito medyo pagod na yung color rate ng ano na ito, yung underbrim. Ayan oh, pero wool to, one hundred percent wool ulit. Ayan, syempre bakal yung ano niyan, top button. Ayan, snap issue lang ulit. Pero common lang naman yan sa mga vintage cap.
Solid. Eh, meron lang mga ano sa mga stitching niya. Pero ayan, Chris Brown hat pa rin yan. Charlotte Hornets. Paka-solid. Ito, Black Dome naman. Hornets ulit.
Wow.
Ito Black Dome, napaka-solid nito. Medyo mabigat presyuhan nito ha, yung uh, mga Black Dome kaysa dun sa mga White Dome na ganito. Ayan, mas advance ang presyo ng mga uh, Black Dome mga bossing. Yan, check nyo yan palagi, mas mahal yung mga kulay black. Eh, syempre, Yangan snap pa rin yan. Yan, S S white tag pa rin yan. Yan, Sports Specialties, Yangan. Automatic yan, Yangan mga bossing, Yangan collab yan pag mga sports specialties. Ngayon, first gen tag to mga bossing ha, na white sports specialties. Kasi maraming ano, maraming generation na yung ano, uh, sports specialties tag. Pero ito, napaka-solid niyan. Swabing swabe, Black Dome ulit. Ito side logo, ito maganda to side logo mga bossing na N B A. Yan, ito team logo lang yung ano side. Yan, maraming ano, maraming variant yung mga ganitong ano sports specialties. Pero ito advance yung ano presyuhan ng ganito. Mas mahal yung mga black dome kaysa sa mga white dome mga bossing kasi madaling ano, madaling ternuhan yung mga black, madaling ternuhan ng mga damit. Ito panalong panalo to. Yeah, Yangan yung snap pa rin. Yan, double check nyo na lang. Ayan, na-open na natin yung isang box mga bossing ha. Ito yung laman ng isang box. Ayan. Puro N B A. Ayan, anim na N B A. Ayan, anim na N B A. Puro ano, double line script yung mga nakakuha natin dito sa unang box ha. Ayan, open na natin yung isang box. Napaka-solid na ito. Double check ko na lang muna to. Open na natin yung isa. Let's go. Yung mga bossing, yan, na-open na natin yung pangalawang box. Grabe, mga N B A pa rin pala to. Ayan, oh, mga O G logo naman to mga bossing. Sports specialties pa rin to ha. Kaso hindi na siya mga white tag, ayan, oh. May ano na siya, uh, ibang tag na siya. Parang ano na to, uh, second gen na to ng mga sports specialties. Yan, katulad niyan, uh, sports. Ayan, pero, pero vintage ka pa rin to mga to. Ayan, may side logo ulit. Ayan, sports specialties yung mga snap. Ayan, iba na yung ano, snap nito, hindi na Yangan kasi nga ano, uh, second gen na yung mga ganitong ano, hindi katulad ng ganitong tag. Yan, pag ganitong tag lang is ano lang, uh, Yangan snap. Ayan, Yangan snap, sports specialties. Pero to, ayan, iba na yung mga tag nito. Iba na yung mga ano nito, snap. Pero ano pa rin to, sports specialties pa rin. Ayan, sports specialties na Spurs. Ayan, meron siyang side logo ng ano, ng logo ng sports specialties. Tapos yan, syempre may N B A side logo.
Kaya merong ano, New York Knicks na starter naman. Ayan, iba yung ano na ito. Ah, yung N B A logo na ito is nasa likod. Tapos yan syempre logo ng starter. Lagi yan, meron yan, merong uh, back logo ng starter kapag starter tag mga bossing. Ayan, authentic. Ayan, syempre, ayan, one hundred percent cotton nga lang to. Pero ang ganda niyan kasi ang ganda ng design niya, no? New York Knicks. Ayan yung logo ng New York Knicks, oh. Ang ganda ng condition na ito. Ayan, ano lang talaga, karamihan, snap yung issue. Ayan, starter snap yan. Syempre, legit yan mga bossing. one hundred percent legit. Ayan, vintage cap. Ayan, one hundred percent cotton. Hindi lang siya wool, pero napaka-solid ng condition na ito. Snap lang talaga problema kasi yun naman talaga unang nasisira sa mga vintage cap. Ito meron din ulit. Hornets naman. Nayangan pa. Ito, uh, sports specialties ulit to mga bossing. Ayan, Sri Lanka naman. Eh, Yangan snap. Pag mga Sri Lanka or ano, uh, mga Korea, ayan, Yangan snap yun. Uh, pwera lang doon sa mga Bangladesh. Eh, Yangan snap yan. Made in Korea. Napakaganda na ito. Ayan, matic yan pag Yangan snap. Ayan, ah, uh, plastic yung top button. Ayan, O G logo ng Hornets yan mga bossing ha. The twill lang ulit to. Twill. Eh, syempre meron yung ano, lagi yan kung anong team, meron lagi yung small logo ng ano, ng kung anong ano siya, kung anong sports. Eh, syempre N B A, ayan o, N B A ano logo. Ganda na ito. Ito, ito lang yata yung walang damage sa snap. Ah, meron din pala siya. Ayan o, may crack din oh. May minor crack sa ano snap, pero all goods lang yan. Ayan, need wash lang. Napakaganda na ito. O G logo na Hornets. Ayan, bubuyog na may bola. Siyempre legit yan. one hundred percent legit. Ayan, made in Sri Lanka. Napaka-solid. Ito, Bulls na O G logo ulit. Ito, ibang tag na to. Ayan, G-Cap. Ayan, G-Cap siya mga bossing. Siyempre, official license pa rin yan. Ayan, G-Cap yung tag niyan. Ayan, G-Cap. Ayan, made in Bangladesh. Ayan, acrylic wool. Napaka-solid niya ito. Ayan, snap issue lang ulit. Ayan, snap issue. Pero all goods lang yan kasi vintage cap naman. Napakaganda ng condition nito. Snap lang talaga. Ayan, malalim yung fitting nito ah. Ayan, syempre green underbrim pa rin. Karamihan naman sa mga vintage cap mga bossing is green underbrim. Ayan, dun, yun na, dun na lang ay bumase kapag may kunyaring may nakuha kayo sa ano. Uh, pag green underbrim yan, matic yan, siguro vintage yan. Siyempre magano pa rin kayo, base pa rin kayo sa tag kung anong tag. Pero karamihan naman ng ano, vintage cap is green underbrim. Yan, ang ganda ng ano na ito. Ganda ng condition niyan. Parang ten to ten pa yung color rate.
Snap issue lang talaga. Ayan, G-Cap mga bossing, O G logo na Bulls. Ayan, meron din tayong O G logo ulit na Magic. Ayan, Orlando Magic yan mga bossing ha. Meron siyang ano, side logo ng ano, N B A Basketball Association. Ayan, syempre starter yan. Ayan, meron ulit starter sa likod. Ayan, one hundred percent wool naman siya. Ayan, maraming variant ulit yung ano, starter ha. Maraming uri ng tag ng starter. Ayan, check nyo na lang. Ayan, official license, syempre. Solid na solid. Ito, one hundred percent wool to. Ha. Ang ganda. Ang sakit lang ng one hundred percent wool is, ayan, ma-, mabilis siya magkaroon ng moth hole. Ayan, O G logo ng ano. Mga need wash lang talaga. Pero ang gaganda pa ng mga condition. Crispy condition. Ito, may ito lang yung pinakapagod sa lahat. Ito, oh. Meron siyang ano, damage sa likod, oh. Parang ni-restitch na. Kasi yun, oh, meron siyang, ayan. Ni-restitch na to, parang may butas siya. Tapos ni-restitch. Pagod na to na Bulls. Pero ano pa rin to, vintage pa rin yan ha. Ayan, green under brim, tri-power siya, Bulls. Ayan, tri-power na Bulls. Medyo pagod lang to. Ayan, marami siyang moth hole kasi nga one hundred percent wool. Yun talaga sakit ng ano, one hundred percent wool. Ayan, nagkakaroon siya ng mga moth hole na ganyan, no. Lalo na pag na-stuck. Napaka-solid pa rin yan. Pang P S G na lang siguro to. Panterno natin sa mga ano, ha, mga t-shirt or jacket kasi may mga jacket tayong Bulls. Yan, panterno natin to. Solid, ang dami mga bossing. twelve, ano, twelve pieces yata to na mga vintage cap, puro N B A. Ayan, N B A collection yung na-loots, na hits natin sa online ha. Ang iba, siguro panggamit na lang natin. Yan, katulad nitong may ano na to, pagod na to. Ayan, check nyo na lang to sa aking F B account mga bossing ha. Doon ko to i-upload lahat to, doon ko ipopost. Ayan, mag-mine na lang kayo sa akin kapag ka-trip nyo. Pero yung iba dito, ayan, sold na. Ayan, magkita-kita ulit tayo next unboxing mga bossing. Maraming maraming salamat. Ayan, huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat ulit. Let's go!